Ano nga ba ang tunay na kahulugan ng kalayaan? Ang pagkawala ba sa isang madilim na kwarto sa likod ng rehas na bakal? O ang pagkalag sa pagkakagapos ng iyong pagkatao mula sa sistemang pinapaniwalaan mong sumasakal sa iyo? Ang tunay na kalayaan ay makakamit mo lang kapag nakawala ka na sa bungangerang biyenan mo. Joke lang po. Bukod-bukod na din kasi kapag may pamilya na. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga taong minsan ang ipiniit sa mga kasalanang ayon sa kanila ay wala namang katotohanan at sa pagsisikap hanapin ang kalayaan, ginawa ang lahat makawala lang sa apat na sulok na maliit na mundong kanilang ginagalawan. Ang kwento ng mapangahas na pagtakas nina Geny Lopez Junior at Sergio Osmeña the third mula sa kamay na bakal ng batas militar o yung tinaguriang Eskapo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Eugenio Moreno Lopez Junior ay mas nakilala rin sa pangalang Geny Lopez. Siya ay isinilang noong taong nineteen twenty-eight at nagmula sa napaka-impluwensyang angkan ng mga Lopez sa Iloilo City. At ang pamilya nila ang nagmamay-ari ng malalawak na lupain at malalaking kumpanya at kasama na nga dito ang A B S C B N. Ang bilyonaryo na matandang Eugenio Lopez ang kinikilalang pinakamayamang tao noon sa bansa at kahit pa ikumpara siya sa lahat ng mga naging presidente, di hamak na pinakamaimpluwensyang tao pa rin siya sa lahat noong mga panahong yun. Marami ang naghahangad na dumikit sa kanilang angkan na sinasabing maging si Pangulong Marcos ay mas piniling gawing vice-presidente ang kapatid ni Don Eugenio na si Fernando Lopez noong nineteen sixty-five at nineteen sixty-nine eleksyon. Maganda ang samahan ng dalawang pamilyang ito hanggang sa maging magkaaway na nga sila dahil sa pagkakasalungat ng kanilang prinsipyong pinapaniwalaan. Ang pamilya Lopez ay palaging iginigiit ang constitutionalism, samantalang ipinaglalaban naman ni Pangulong Marcos ay ang pagkakapantay-pantay sa lahat sa lipunan na aniya ay matagal nang pinamumunuan ng mga mayayamang pamilya o yung mga oligarchs na silang kumokontrol sa mga tao at pangyayari. Marami silang hindi pagkakaunawaan sa usaping ito at kapwa nila ipinapalagay na banta ang isa't isa kung mananatili ang mga ito sa kani-kanilang antas sa lipunan. Na kung kritiko ka ng gobyerno ng mga panahon